Ayan, nilagay ko sa tea bag yung aking mga rice coffee. Hello everyone! For today's video, ito yung aking uh, rice coffee. Then, bumili ako ng tea bag sa Lazada. Ito, uh, one hundred pieces siya. So, yung rice coffee, uh, nilagay ko sa tea bag. Ganito na siya. So, pwede na siya pang isang timpla. Isang ganito ang nilagay ko. Para naman, ay yung mga magtitimpla, hindi nasasayang yung kape. Kasi, after nilang timplahin, hindi nila iniinom. Kasi syempre, hindi nasasala. Hmm. Hindi naman to pinong-pino. Para lang siyang uh, brewed coffee. So, kailangan kong ilagay dito para magamit nila. Kung ayaw nila, hindi ko sila pinipilit. Pero ito, nung ito yung tinake ko, natanggal yung sakit ng sikmura ko. Kaso two days akong hindi uminom ng ganito. Ah, uh, ginom ako ng tawag dito, instant. Na nag-inom din ako ng black. Ayun, sumakit yung sikmura ko. Two days na din sumakit yung sikmura ko. So, ito nilagay ko sa tea bag para makonsume ko. one hundred pieces yung in-order ko. Actually, fifty pieces lang yung binili ko. Pero may free siya na fifty pieces din. Worth siya ng wala siyang, wala siyang one hundred pesos. So, ito na siya. Mm. Malinis naman ang kamay ko bago ako naggawa ng ganito. So, ayan siya. Mapakita ko sa inyo. So, pansariling gamit lang siya. Dun sa mga ayaw, ayaw mag-take ng three in one. Ang coffee kasi namin ay ano, yung Nescafe Black. Wala kasi akong maliit na spoon, kaya itong medyo malaking spoon ang ginamit ko. Pero isang ganyan lang, isang puno. Then, ganyan ko siya din. Ito na. Malinis pa yung kamay ko. Hmm. Ayan, kasya na siya dyan. Mm-hmm. Ayan.